Good morning po mga katropa. Welcome to my YouTube channel. Nandito po ngayon sa lugar namin sa tatay ko kasi nga nagbiyahe kami galing Palawan. Nandito ngayon sa bahay ng tatay ko kaya magpa-hospital kami sa bayan ng Nabal.
Kaya ko na nebrasan tayo, be.
Nandito po si tatay oh. Ayan, nakabihis na. At saka yung mama ko nandun sa loob. Punta natin mga katropa. Hello ma! Ayan po mama ko. Nagbihis pa. Punta po tayo ng bayan ng Nabal. Magpa-hospital sa kanila.
Check up.
Pa-check up.
Si tatay ang pamedical.
Unsay sakit ni mama?
Diabetic.
Diabetic. Kay tatay?
Kuan, pneumonia.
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 Bali, follow up, check up na lang mga katropa yung nadatnan namin dito kasi nga ay biyahe pa kami ng Palawan papuntang Leyte. Kaya follow up check up na lang ang nadatnan namin. Kaya samahan na namin po sila sa pag follow up check up sa Nabal. Kaya abangan nyo lang mga katropa yung follow up check up namin kay tatay at saka kay mama. Kaya abangan nyo lang mga katropa. Salamat. Yan ang sakyan natin, oh. Pugi. Puntang Nabal, ito yung sakyan natin.
Tubig tayo, butang sa kuan.
Kagwapong kamera sa dagat, oy.
Dili kay kuan kay Alo-alo naman na. Dili kay sa kuan kay nang di naman siya makabiyahe, di ka naman makabiyahe og
Yan mga katropa, ang mama ko may diaper.
ay di kasi siya makabiyahe ng matagal kasi nag-iihi-ihi.
Hindi siya makabiyahe ng matagal. Kasi nga ang biyahe namin, mga ilang oras ba ang punta natin ng bayan ng ano?
Ora, 1 hour.
1 hour mga tropa.
Hindi siya makakuan kay kada biyahe mag-ihi-ihi.
Yeah.
Diliin kayo.
Oh. Ah, dito may birala tay, bira.
May dapat dito agyanan tay.
Ah.
Ikaw mo asawa mo.
Dito si Marlo, diri ka.
Una lang mo.
Tunga si Nachote.
Ay, may lingkuran pa na ito.
Kami diri ang gagmay.
Diri si Sarino Sakog si Ah, diri po makalingkod.
Oo.
Okay na
Makalo sa iya, Leo.
Oh, ako dama sa imo kilid ma, isog ikaw diri tay. Eh, nga to snuber na naman to.
Hay mang snowbear.
Ito nagpapalit ako kay.
Aray pa di ay.
Sao Tomas.
Kasi ko ko dagko bang balot.
So ayan mga katropa, abangan nyo. Punta na kami ng bayan ng Naval.
Yan na. Day ko nagpakos day.
Tuwa sa pressure.
<laughs>
Ka-pressure ang isda.
May dara dara kuan kuan ay mirian. Sabihan tindahan sa kanang glass. Oh, kana na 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 na. Ambot na ba na ba ka? Sila mama.
Oo.
Kaya kumakinig basa.
Ikaw na na siya, ipay na dili, ipay na siya ginanak ay. Nakakuan kini siya ila na lagi ikuan ko na nami. Okay.
Kaliyo ta sir ha. Sir, kaliyo ta sir ha.
Oo. Oo niya. Si tatay ang iya lang sa iya lang pneumonia nga kuan. Wa man siya laing gikuan gud.
So magano la ta mama, sugar test la ta.
Oo, kang mama sugar test kay diabetic man gud siya nga kuan. Nya si tatay mo lang oh, X-ray lang iya ha.
Tay, ayaw pag isulod tay ha. Asa man ibutang? Ah, sa mga disabled na.
Kunan na siya ng ihi.
Hmm? Diri sa disabled pa ma.
Nana?
Ah,
Lingkod ma.
ay, dara de. Sorry. Ay, sorry. Dara, dara. Ay, sakit sa talinga. Milanyo. April 15, Milanyo.
Dito ka lingkod mo.
1945. Mga ihi.
Basa man.
<laughs> Kain muna daw mga tropa. Balikan lang namin mga
Sandig anay mo tay, sandig anay ka ako na itigdi.
Isa mo na, isa.
10 a.m.
Marvin.
Dili oy.
Ayo na pang vlog, boss. Vlogger ka, boss?
Oo.
Ha?
Oo.
Oh, sir.
Mga katropa, ito pala yung supporters ko sa pagbablog ko. Yan, mga kasama niya dito.
Ami apila diri, boss. Pila pud, boss. Sa may mo pan.
Nazareno Medalla TV.
Ha?
Nazareno Medalla TV. Ako YouTube.
Wow. Fishing TV. Shout out, shout out guys, shout out.
Fishing TV ni sir.
Fishing TV.
Shout out sa inyo lahat mga katropa.
Fishing ni. Mga followers.
Ay, salamat mga tropa, tapos na rin. Bibili lang po kami ng gamot. Tapos uwi na kami.
Mga gamot. Dili kay gamot. Mga gamot. Abi kay mga gamot. Mao gani, abi na ko di na mao gamot diri kay bukod naman ako kita sa may truck. Kuno kita sa Marlo? Oh, sige Marlo. Hello, mga katropa. Uli na ang mga senior ug mga kuan. Pilit na ang mga medisina, mga medisina. Mga gamot. Balik na po kini siya, mga Hulyo na po.
Pick up na.